Guys, maayong hapon, guys. Yan, ito mo, guys. Asa ko sa una nag-agi, guys. Grade 1 to grade 6, guys. Yes. Dili ko ganyan sa una, guys, kay ganahan ko moagi diri, guys, kay kanang murag peaceful akong hunahuna, guys, ba. Na may karsada, guys, pero mas ganahan ko moagi diri, guys. Yes. Ano siya, guys, oh, nindot mo diri, guys, kay kanang nindot siya di basta nindot siya diri, guys. Yes. So guys, oh. Diri ko tigagyan sa una, guys. Diri ko tigagyan sa una, guys. Kuan pa ko. Dalaga pa ko, guys. Nag-eskwela pa ko gani og grade 1 to grade 6. Diri ko tigagian. Diri, guys. Oh, nindot kay view diri, guys. Siya diri, guys. Karon dai, guys, nga madto mi og ato mi eskwelahan, guys, kay amo day brigada karon, guys. Nya i-tour po ta mo niya, guys. Ug asa dapit to amo ang asa to dapit ako ang eskwelahan sa una, guys. Pag grade 6. Yes. Nya. Tapos sila bagong mga eskwelahan doon, guys. Po kabalo kung unsay mga grade, guys. Basta ang katong eskwelahan ako sa una, guys. Murag wala siya, guys, kanang di ko siya nga as in kanang guba, guys. Okay pa man gud siya. I-tour ta mo niya, guys. Basta ko nag-eskwela, guys. Basta sa karon dili siya ta sa akong giagian sa una, guys. <laughs> Diri, guys. Kauban din ako kong anak, guys. Kay dili man daw pwede ron mag enrollment, guys. Kay kanang check up pa man ang bata, guys. Ya, pagka human enroll. Yes. Manang gi require dun sa mga maestra, guys. Ay, okay, guys. <laughs> Bilin jud ako akong anak, guys, dito kang mama, guys, akong ugangan, guys. Bilin sa nako dito kay dili man pwede magdala-dala og bata sa eskwelahan, guys. Yes, kay brigada man ko, guys. Magkuan ba mag sana ka nang magkaro, guys. Yes, dili ko sa una, guys. Oh. Ganahan gyud ko view diri, guys. Nanood lang, guys. Hindi ka ni view diri, guys. Diri, guys. Diri ko tigkaunan sa una, guys. Oh, bata, ay, bata pa ko, guys. Grade 1 pa ko ato, guys, diri. Ya, diri sa una, guys. Ang ako ni diri, guys, kanang basakan, guys. Karon dili naman, guys. Gibutangan naman ay gi tamnan na mag mga mangga, guys. Nakalubinhan, guys.
So na ani balay diri, guys, karon nanay balay, balay, guys. Oh, but sa ning balay, guys. Da guys, ang balay. Isa ning balay te. Cute kay lang balay oh. Ano siya balay diri oh. So na walay balay diri, guys. Awa okay diri sa una, guys. Diri ko tigagian. Padulong sa eskwelahan, guys. Pang anong ganahan ko moagi diri, guys. Ganahan ko moagi diri kay lagi peaceful ako hunahuna, guys. Kang eskwelahan, guys. Yes. Lagi ko diri, guys. Kana lang siguro, guys. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.